Mga bagong bahay dito sa aming lugar. So, iikutin natin. Wala pang mga tao dito kasi hindi pa yata to na turn over. Yung mga bagong pabahay.
Mama, akin na yung sabon.
Ayan. Ikot-ikot kami dito. Dito lang to sa amin guys, sa loob sa Jade. Ayan. O, diba?
Aka na.
Ayan.
Na.
Mga mag-i-invest dyan. Ayan, oh.
Na. Akin na.
Mm. Wait lang, Afra. O, diba? Ikot-ikot tayo guys. Mm. Ito yung mga bagong bahay, o, diba? O, diba? O, ang gustong bumili ng bahay, o, available. Ewan ko lang baka full na to. Alam ko hindi pa daw eh. Ayan. Na, ikot kami dito sa aming residence. Kapitbahay namin dito. Dito lang dito sa amin guys. Ayan. Malaki siya. At bagong-bago sa mga gustong mag-invest dyan. Oh. Mm. Malaki siya. May parking lot siya. May parking lot. Hindi ko lang alam sa loob kung malawak. Kasi alam ko mas malaki to kaysa sa amin eh. Mas malaki siya kasi may parkingan siya. Oh. May parkingan. Mas malaki. Bagong bahay. Doon yung papunta sa amin. Pero iikot tayo dito. Iikot tayo ulit dito. Kasi kung may bukas, pwede natin pasukin. Pwede tayong tumingin sa loob. Ayan. Marami namang tao ang gumagawa pa dito. Ginagawa pa nila. So, ikot-ikot tayo. Ayan, oh. Pag na-turn over na to, nako. Mag-uusap kami ng agent ko para kung sakaling meron siyang slot, ibibigay niya sa akin at ibibenta ko rin. I- ibigay ko sa kanila yung slot. Kuya, pwede po tumingin sa loob? Lapit lang.
Ako niyan, bodega pa yan.
Ayan, ito yung loob niya. Ayan.
Ayan. Alright. So, ito na yung kitchen niya. Ito kitchen ng kabila. Ah, ito yung ah, ito yung sa kabila.
Kabilaan.
Parang wala siyang dirty kitchen, oh. Wala siyang dirty kitchen. Patingin ako dito.
Wa.
Ah, ito yung sa kabila, oh.
Wa.
Sa kabila, ito rin sa kabila, ito rin sa kabila.
Wa. Wa. Wa.
So, wala siyang dirty kitchen.
Wa. Wa. Wa.
Kasi ang kitchen niya, ayan dito na sa loob.
Wa. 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 Wa.
Okay.
Wa.
Tsaka ito yung sa taas.
Wa.
Yung sa taas.
Ito, akyat ito.
Pwede, ilang kwarto yan dyan, kuya? Pwede.
Ha?
Ilang kwarto?
Dito?
Ah, mga...
Pwede.
Ha?
Pwede din. Kasi may mga biga naman yung nakabangon.
Oh, ay, may kisame na. May kisame na siya, oh.
Ito, akyat ka dito. Dalawa yung C R, baba taas.
Oh. Ito pwede siya tatlong kwarto, no?
Hmm, pwede yan.
Pareho to doon sa Eliston, eh. Sa Eliston. Ito may C R na siya sa loob.
Pwede yan. Kahit apat yan, pwede yan.
Pero ikaw pa rin magpapatiles. No?
Pwede yan, tiles.
Akala ko yung ano, naka-tiles na.
Yo.
Ayan.
Hmm.
At least may ha
Yeah, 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 yeah.
Wala pa yung tiles na ito bahala.
may harang na siya, oh.
Hmm, may ano.
Sa amin walang harang eh. Dito rin naman kami sa Jade.
Ah, dito lang.
Hmm.
Dalawa yung C R dito. Buka.
Tayo. Maganda kasi meron na siya ganito, oh, bakal. Tapos ito yung C R sa baba. Lawak dito, oh. Ayan, oh. Ito yung parking mo. Parking. Ayan. Ang galing. Kaya lang, ba't ang hagdan dito? Iniba pa rin yung
Dami, dami ng lipat na dito. Oo, pero kayo may pag-ibig na kayo dito.
<laughs> Ganon? May pag-ibig na.
Kami wala na umalis.
Pag-ibig lang. Clubhouse nila. May sarili silang clubhouse dito. Ayan yung clubhouse nila. Kaya lang dito ako dumaan, sarado na yung gate. Ayan, uuwi na ako sa amin. Tsaka ito yung bagong school din dito sa loob ng Jade Elementary School. Ayan, ginagawa pa siya.
Anong tayo ba yan?